Investing option sa GCash. Yes, meron po tayong option na pwedeng pagpilian kung saan tayo mag-i-invest using GCash. But before we go on, kindly subscribe kayo sa ating YouTube channel, J S A Studio. Huwag niyo pong kalimutang i-click ang bell button nang sa gayon, ma-notify po kayo kapag tayo may bagong video. Nung last video po natin, nakita natin yung risk tolerance or, uh, uh, risk, risk appetite natin pagdating po sa pag-invest. Ngayon, tingnan natin yung tatlong pamamaraan or tatlong option natin kung paano nga ho ba tayo makakapag-invest sa GCash using their GInvest platform. In GInvest platform, meron ho tayong tatlong option sa ngayon na pwede nating mag- magamit para po tayo ay makapag-invest. Number one option is GFunds. Number two, GStocks. And number three, GCrypto. Sa G- GFunds po, it is a hassle-free investing. Uh, ito po ay nakaka-invest po tayo for as low as one peso. Yes, one peso. You heard it right. one peso. At ang pag-invest po dito ay kinocompute through N A V P U or Net Asset Value per, per unit. At sa ngayon po, ang N A V P U po ng isa aking ininvestan ay nasa forty-five point seven three pesos. At punta lang po kayo sa GInvest, click nyo yung GFunds, and then makikita nyo na po doon yung paano po mag-buy. Pero bago nga po yon, kailangan dumaan po muna kayo sa risk tolerance or sa ititingnan po nila kung ano yung risk appetite ninyo at malalaman po nila doon, tuturo nila kung ano pong klaseng investor kayo. Then number two, GStock. Ito po is, uh, GStock P H is trade in over two hundred eighty local companies. Pwede po kayong bumili ng shares of stock sa two hundred eighty companies. At medyo ito nga po ay risky at the same time. Talagang, uh, if you are a, uh, aggressive investor, maaari po kayong mag-invest sa stock market. Dati po na nagkaroon, nag-invest ako using C O L, and right now dito na po ako nag-invest using, uh, GCash. Number three, GCrypto. Dito po, buy and sell kayo ng cryptocurrency. Ang kapartner po nila dito ay ang P D A X. Pwede po kayong bumili ng iba't ibang cryptocurrency dito. At uh, yung nga lang ho, be reminded, medyo high risk po or napaka-volatile po ng cryptocurrency. Kaya sa inyong pag-invest, be sure that you know your, uh, appetite in terms of investing. Maraming salamat po. See you again sa susunod nating video. Tingnan natin ang iba pang mga pamamaraan. Paano nga ba tayo makakapag-invest sa GCash using GFunds? At ipapakita ko po sa inyo saan nga ba ako nag-invest sa GFunds na kung saan ay hindi lang ako nakakaranas ng pag-appreciate ng value ng aking fund, bagkus nakaka-receive pa ako ng dividend kahit po ito eh medyo maliit pa nga lamang po. Maraming salamat po and God bless us all.